Nagpapatakbo ng gobyerno ay isang taong hindi ninyo hinalal. Yung Liza Marcos na yan, hindi ninyo hinalal yan. Pero yan ang nagpapatakbo ng gobyerno o maapekto sa buhay ng bawat Pilipino. Ni Liza Marcos. Ni Liza Marcos. Walang konsensya tong babaeng to. Purely transactional. O ito ha. Ang isa sa kasama ko, si Hubert Guevara. Kasama ko yan sa grupo namin doon. Nagsilbi sa kanila ng 6 na taon. Alam nyo, pinakuha niya ng private jet sa Davao. Kasi si Hubert Guevara naglalaro ng football doon sa Davao. Pinakuha ni Liza Marcos ng private jet para dalhin sa Malacanang at ipresenta kay Bongbong Marcos, ito yung Senior Deputy Executive Secretary mo. Sa makatuwid, si Liza Marcos ang nagdidikta kung sino ang pauupuin sa gobyerno. Hindi si Bangag Marcos. Oh, yan ang malinaw na patunay na itong nakaupo sa Malacanang ay under the saya, over and above. Alam ko, 6 na taon kong kasama yung mag-asawa na yan. Walang masasabi si Marcos pagdidikta ni Liza Marcos. Yan ang totoo. Kaya ngayon, mga kababayan, ang nagpapatakbo ng gobyerno ay isang taong hindi ninyo hinalal. Yung Liza Marcos na yan, hindi ninyo hinalal yan. Pero yan ang nagpapatakbo ng gobyerno o maapekto sa buhay ng bawat Pilipino. Kaya isang rason kung bakit dapat patalsikin si Marcos Jr. dahil walang silbi. Ang tawag ko nga sa kanya, flower pot ka lang dyan sa Office of the President. Manikin ka lang, Marcos Jr. Kasi ang asawa mo naman ang totoong nagpapatakbo ng lahat ng bagay. Oh.